Comes.
KFC Crushers. Yeah.
Yeah, we got yours. Gusto ko, gusto ko.
Ano?
KFC Crushers. Halo, halo.
Gusto ko yung mais kanina.
I like it when you mix both of them.
KFC Crushers or Bravia TV?
Or what?
Bravia TV.
At this point, I don't know what I'm gonna do with the barbecue. <laughs> Hold on to. <laughs>
At this point. KFC free for the rest of your life.
Oh, no, no, I do that.
Oo. Hindi pipiliin ko.
Imagine your children's birthday and just gonna KFC. <laughs> No, I mean, if you, yeah, okay. <laughs>
May parties pa sila doon?
Oh, next
KFC?
Oo. Ay, hindi ko alam. Meron ata.
Wow, thank you.
Wow. Kain tayo.
Bye, me all.
and Uncle, I just drank like 3 glasses of water.
Kain tayo, guys. Kain tayo, guys.
Salamat.
Sarap yan, may bagoong talaga pare ko eh. Lalo ganyan ang bagoong.
Konti na lang bagoong natin. Maubos na to.
Tayo mo.
Okay lang yan.
Hmm? Ayoko.
Bakit?
Ang bagoong?
Sarap kaya. Yan ang match talaga niyan.
Oo. Sa asin.
Sarap.
Hindi ka lang sanay siguro.
The world around the world, around the
Yan talaga ang match ito.
Pamo!
Singkamas pa mo. Sin lang sa akin.
Gising! Gising!
Singkamas was singkamas.
Ako.
Singkamas is bagoong pamo.
Natutulog.
Mm.
Ano naman ang tulog?
Yung kaluluwa ko tulog. Pasensya na, kuya. Oh, kutsinta chang.
Itong masarap dito.
Oo. Mm. Suka.
Okay, kahit anong sauce.
Kamat niya, oh.
Mm.
Ang sarap ang asin.
Okay.
Ako bagoong.
Suka na.
Yung talagang original na kamat niya.
Kainin.
Uncle, salamat. Enjoy, enjoy.
Ba't ang lamig, no?
Lupa. Sana nasa lupa lang tayo, no?
Lupa.
Lamig.
Ang dami. Sa amin dito natanim. Natubo na lang kung saan.
Talaga?
Gawa ng ano, mga ibon. Yung buto nito, nadadala ng ibon. Nakakain ng ibon. Sarap ng bagoong.
Gusto niya yung singkamas.
Go.
Perfect match.
Ano mo sa
Unggoy.
Ano dito yung bagoong?
Lami.
Mas masarap siya sa bagoong kasi itong partner talaga niya.
Galit.
Hindi.
Pero mas I prefer asin.
Weird man lang.
Ano ano?
Si?
Partner talaga nito bagoong ano.
Hindi. Mangga. Manggang hilaw.
Mangga din. Partner, pero partner talaga din ito. Bagoong talaga. Alamang.
Kaya, singkamas, suka, at saka ano, asin ng partner.
Singkamas. Ako hindi, bagoong.
Sing. Sa cookbook kaya? Cookbook. Hmm.
Sarap.
Lami.
Hanggang. Paano nga, no? Ano kasi?
Wala.
Buhay pa ba sasabihin yung lami, ah? Lami.
Oo. Parang kita ko pa yun.
Malapit sa Salinas?
Hmm. So, hindi na masyado. Ay, never ko pa na-try.
Good, ah, good.
Ano yung lami ah?
Sarap. Sobra, sobra, sarap.
Ano yun?
Masarap sa Cebu, Ginza.
Singkamas? Ginisa na singkamas?
Ginza ang tawag.
Ah, na resto?
Hmm.
So, sa maputi.
Gusto ko talaga yung ano nila dun. Stroganoff.
Doon kami kumakain pag
Ah.
May matamis na matamis pa nito, Tin.
natapos ng mag-bar.
Lasing-lasing yan. Galing loft.
Grabe.
Good boy.
Parang pa ako, may matamis na matamis pa nito. Pinakang liblib na liblib na bukid.
Brian, bukas na loft ngayon, no?
Yung nakuha lang.
Open na, loft.
Talaga?
I think so, it's 5 months.
Nabunot lang.
Diba?
Ang renovate?
Tagal na.
No?
Oo, sabi-sabihin, pagdating natin ulit, bago na.
Guys, we're missing cards.
Ano yun?
Missing cards.
Bar.
Thank you.
Kakalaro ko lang ng solitaire. Kanina.
Sorry.
May ganun din ata dito.
Kuya, pahingi naman akong deodorant na ganito.
Hindi ako. Mga iba ang bagoong.
Yeah.
Okay na yan.
Tin. Tin, pagtapos ka ng kumain, pumasok ka sa confession room.
Pa! Sige pa.
Pagtapos ka na.
Tapos na ako.
Pagtapos ka na. May shell, oh.
Naantok ako.
<laughs>
Salamat, Bijal. Naubaran ka natin.
Nagbigay.
Yun na yung last.
Meron pa dalawa.
Okay lang.
Bago yun, bago.
Init. <laughs>
Oo. Kasi medyo basa pa yung lupa. Kalagay lang nila. Nung wala tayo dito kagabi.
Nagtanim ulit sila.
12 hours, walang tao dito.
Baka may kamote pa.
Salamat, Bijal. Okay, naayos nila yung ilaw.
Jen, when you come back, let's play.
Mm.
Ubus yung peanut butter, no?
Na.
Chip, that peanut butter was so good.
Sorry.
Grabe, it was on another level of sarap.
Grabe, sobrang brown na yung hair ko.
Ha?
No?
Ikaw na, Miss Lisa.
Para ka lang si Pepper.
Ano?
Para ka lang si Pepper.
Si Pepper? Oo nga.